Sarap niyan, no? Hmm. Yun, nanganganak yung kambing dito mga kapangil, kaso di namin alam kung paano gagawin. Ayan, oh. Papalabas na yung kanyang. Yun. <laughs> Dumidede na siya mga kapangil. So ngayon lang ako nakapagpaanak ng ano, ng kambing, yan oh. Yan, kasi yung mga dating kambing natin on mga kapangil ay kusa silang nalalaglag. Ito, wag yan. Ito kasi ang tagal, ang tagal mailabas. Ayan. Wag yan. Ayan. Padidiin ko lang ng maigi. Hindi pa nakakatayo eh. Pero gusto niya magdede para lumakas na siya siguro. <laughs> Tumatayo na mga kapangil, oh. Natayo na. Okay. <laughs> Anong pangalan mo? Babae siya mga kapangil. Babae. <laughs> Babae. Alright. Ayan, tumatayo na. Yan, sige, kaya mo yan. <laughs> Kulay brown mga kapangil. Kulay brown siya. Ayun. Yan, so hindi na natin papangalanan mga kapangil. Pero tawagin natin siyang <laughs> hindi na, hindi na. Ano na lang, si Kabi. <laughs> Hindi, hindi, joke lang. Ha? Yun, mangunguha kami ng ulam. <laughs> Mangunguha kami ng ulam ni Pengay mga kapangil. Ito ang masarap na ulam talaga. No? Oo. <laughs> Yan o. Masarap na ulam. Ayan, masarap na ulam. <laughs> Sarap niyan, no? Hmm. Marami pala silang sabunganay rito. Susop. Kung tawagin namin sa iba naman, puso. Yan. Kaya, sarap to. Kasi sa lahat ng prutas sa mundo, saging lang ang may puso. <laughs> Okay. Yo, what is up sa inyo mga kapangil? Bagong araw, bagong pag-asa <laughs> mga kapangil. Hindi na bagong umaga kasi tanghali na. <laughs> So, um, ayun, ang gagawin natin ngayon, mag-aabono ng ating mga mais mga kapangil, o magsa-side dress kasi ano yan, uh, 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 kalakasan ng paglaki nila. So, kailangan natin silang abonohan at ang ilalagay nating abono mga kapangil ay Yung ano, uh, urea o forty-six zero zero. So nitrogen. Nit- nitrogen kasi ang pinaka kailangan talaga ng mais mga kapangil. Talagang uh, pinakakailangan niya ay nitrogen, mais mga kapangil. Yun. So yun, mag-abono tayo at ako lang ngayon kasi half day lang si Alod. Ano, uh, everyday half day lang si Alod mga kapangil. Kung minsan minsan pag hindi pa makapasok. Pero ayos lang yun mga kapangil. At least ano, uh, may kasakasama tayo lagi mga kapangil. Hindi man lagi pero at least alam natin na <laughs> may kasakasama tayo. So ayun, um yun. Uh, mag ano tayo, mag <laughs> side rest na tayo. At mamaya kukuha ay kahapon pala yung ano, kahapon pala yung pag panganganak ng ating kambing. Ngayon, the other day na. Kasi nagpabaksin na naman ako ngayon kasi August eight na ngayon mga kapangil. Nagpabaksin ako kaninang umaga. So, kaninang umaga, um, ayun, yung kambing okay na, nagdedede naman na, ano, nagdedede naman ng sarili niya mga kapangil. Akala ko kasi ano, hindi niya padededehin kasi hinawakan, hawakan ko mga kapangil yung kanyang anak. So na, na, ano, na nag-alala ko baka yung nga pala nakalimutan ko, hindi pala, ay sorry, hindi pala pwedeng ano, uh, uh, hawak-hawakan yung yung anak nila sa kako. So okay naman, uh, pinapa-dede naman niya. Okay, tara. So pumunta pala si Alod kanina rito ng umaga. Nagbabaksin ako kanina. Kaso hindi niya pala na-under itong grass cutter. Eh mag-grass cutter sana siya. Mamaya subukan na lang natin andarin. So ito, ito yung iabono natin. Ito. So kalahating sako lang muna, sana kasya to. Yung kinuha natin. Para ano, kaya pag nagkaroon tayo ng ano, budget budget mga kapangil, mag-stock tayo ng pang-abono sa, sa mga ano natin, mga halaman. Yan. Yan. So tara. So tara mga kapangil. Ah, binag ayun si Jun nagkukuliglig doon sa banda sa sa dulo ng ating tinatamnan. Kasi tatamnan niya, binigyan ko siya ng tatamnan niya ng ng ano, tatamnan niya ng kalabasa. So yun, nagkukuliglig siya mga kapangil. Baka siguro magtatanim din ngayon uh, hanggang mamayang hapon kasi ano lang naman yun, ha? Dali lang naman kuligligin. So ito, So, side dress tayo. Maliit mga kapangil. Lagyan na lang natin. Ganito mag side dress ang mais. Ayan oh. Ayan na naman sila. Ah, umatake na naman mga kapangil. Inatake na naman yan oh. Meron na naman. Yun. Meron na naman. Yan. Ah, isa-isa na naman yan mga kapangil, no? Na umaatake sila. Ito, banda rito sa may naanuhan. Matipid naman. <laughs> Banda rito sa may yan lang pag-abono mga kapangil. Yan, yan lang. Yan. Napaka bilis. So yun nga, marami to. Kaya medyo tatagalan. Rito. May, pang, may pangilan-ngilan na ano, binabanatan na naman ng mga uod. Ayun na. Tipid-tipid tayo guys. Pero hindi naman yung sobrang tipid talaga. Kasi pag sinobrang tipid mo yan, hindi ka bibigyan ng ano, ng ani. <laughs> Kaya naman natin yung yan, mga kapangil, oh. Yan. Ayun. Natapos ko na yung apat mga kapangil. <laughs> Nakakangawit sa likod. Grabe pa. Oh. Yan, pagkatapos naman yan mga kapangil, nalagyan natin ng abono, papurusahan natin yung sarili natin. <laughs> So gagamit tayo ng parusa mga kapangil, no, para matabunan yung mga abono na niligay natin. Ito, para mas maganda. Mas maganda yung pasok ng abono sa mais. Oh, hirap to. <laughs> Tiyaga-tiyagaan lang talaga mga kapangil, no, sa uh, pagsasaka. Yan. Ay, mais lang yan mga kapangil, kaso na ano, sobrang hirap din. Saan? Nagpasan ako. Ito. Ayan.
Matigas na dito kasi ano, nabaha. Magos. Ayan oh. Ganda sana oh. Yun. Pagbalik yan, matatabunan lahat yan. Parusa. <laughs> Parusa nga. Yun, ito pa yung nagpapahirap dyan, no? Damo mga kapangil, no? Pabalik. Yun, isang balik pa lang ang natapos ko mga kapangil. Kaso, sobrang hingal na. <laughs> Pero ayos lang, tiyagaan lang natin. Ganyan talagang mag, ano, magtatanim. Magtanim mga kapangil. Ganyan lang talaga. Mahirap, mahirap, mahirap. Huh. Ay, grabe siya. Talaga. Nakakangawit. <laughs> Yun, no? Di kasi pwedeng sprayan to. Yan, dapat ano lang yung pang spray mo dito, yung selective lang. Hindi pwede yung pang spray mo ng pang feeds na mais sa damo, hindi pwede. Pero pag umulan mga kapangil, pag umulan, lalagay ko na lang, lalagay ko na lang sa ilalapag ko na lang. Hindi ko na ano, hindi ko na papursahan yung sarili ko. <laughs> Huh. Pero pag umulan ngayon, kumukulog eh. Kumulog, kumidlat mga kapangil. Kapag kumulog, kumidlat, yan, maghanap tayo ng kabute. Kabuting punso. Sigurado yan. So another. Tapos ko na yung apat. Tiyaga-tiyaga lang mga kapangil, ano? Tiyaga-tiyaga din kayo na manood. Tiyaga-tiyaga din kayo na manood. Ni may pinang-spray tayo dito kasi noon. Ah, doon sa tanim natin dati.
Ah, subukan natin i-spray ulit. Pero ano yun, selective talaga yun. Ah, hindi lahat yung damo ay napapatay niya. Gaya ng kapamilya ng mais na mga ganito. Ganito na damo, hindi niya napapatay. Okay. Whew. Buti na lang may ganitong mga part mga kapangil. Yung isang daan lang, dalawang linya na ang matatabunan. Oh. Dalawang ibon sa isang putok. Oh. So tired. Ah. Init pa kasi ng panahon. Minsan makulimlim, malamig, minsan sobrang init naman. Wow. <laughs> Grabe. Ang init. Whew. Pahinga muna. Ganon kahirap magtanim ng purple na mais mga kapangil. Kaya siguro napakamahal. Nasubukan ko sa ibang bayan nun, bumili ng ganon. Nakaw. Yung isang piraso na maganda mga kapangil, twenty-five. Yung hindi naman kagandahan, fifteen. Hindi pa luto. <laughs> Mahal pala yon. Oh. Yan, kuha muna tayo ng pagkain ng kambing mga kapangil. Ito, sa gisi. Yung itak ko iniram ni John. <laughs> Kaya ito muna. Gamitin natin kutsilyo. Kahihiram niya lang mga kapangil. May pinik-pinik ko mga kapangil. No, ano, um, minamasid ko mga kapangil kung uulan o hindi. Kasi kapag umulan, mababasa yung lupa bukas. So ilalapag na lang natin yung yung abono.
Alright, kuha lang ako mga kapangil ha. Yes sir. Ox na to kasi baga pag marami aabot ng bukas, lanta na. Hindi niya gusto na mga kapangil. Kabuti, kabuti, nasan ka? Nasan ka? Magpakita ka na. So ituloy na natin mga kapangil. Habang ngayon makulimlim pa. Uy! <laughs> May bunga na mga kapangil. May bunga na ang ating mga sitaw na pangsahog. Pangkain lang yan mga kapangil. May bunga na. Okay. Matibay sa bagyo. Okay. Tapusin ko lang to mga kapangil. <laughs> Napakahaba. Napakalawak din. Tapusin ko lang. Alright. Abono muna.
There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow, and the old ways get washed out by the rain.
So I think bukas na ulit mga kapangil. Kasi paulan na. O ayan na oh, mga kapangil oh. Oh. Ano yung pinollinate natin. <laughs> Bumuo na. Lumobo na. Unlike yung hindi ma-pollinate ay hindi yan maglalaman mga kapangil. So tara. Bukas na naman yun mga kapangil. Wala na, baka maulanan tayo dito. So ito na siya mga kapangil. Tapos dyan. Dito ko muna nilagay kasi kasi trip ng mga aso. Ayan, kainin mo. Oh, dito ka na. Dito na.
Ayan. Ganito ba talaga? Hindi pa siya nakaka... Ano nang maayos yan, no? Dalawang araw ngayon. Oh, yun o, trip ng mga aso. Ayan. Oh. Pero pinapadede naman niya. Dede ka na. Pakita mo, magdede ka. <laughs> Ayan. Yan, dede yan. Sige, hanapin mo. Hanapin mo. Yun. Yan, yan, dyan, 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 dyan. Yan. Ayun. Dali. Oh, ayun. <laughs> So, ayun mga kapangil ha. Eh, tagits ulit tayo bukas. Ayan. Salamat sa panonood. Okay.